Ito na po yung kinuha ko kanina, kinulimbat ko sa Mang Inasal. Sila po hati-hati. Lahat po ng alaga namin, yan. Tuwan-tuwa po sila. Lapitan na ang mga alaga. Isa-isa yung video no, ito. Nagpahuli na si maliit. Ito pa yung mga bagong ampong maliit. Iba-iba itsura. Oo. Uunahin natin sila. Nasi yan. Ito na, wait lang. Oh, may mga ano po, social naman eh. Uy! May silip pa. Dagdag mo kanin. Dagdag mo natin ka. Oh. <laughs> Wala ibang kalagawa na to dyan. Oh, oh tali. Sa mga pusa.
Hindi na ako magluluto po naman.
Ito yung mga pusa. Oh. Oh, si Ampon oh, nangunguna oh. <laughs> Nangunguna si Ampon. Oh, <laughs> oh, si Ampon pala. Uy! <laughs> Dito ka. Oh, tingnan mo. Dito kayo. Oh, dito. Mamaya ito. Huwag yung sa mga buto, yung mga laman. Oh, ito si original, lagi lang itong si pa-special eh. Oh, sige, sa'yo ito malaki. Ito po yung pinakamarte kong pusa. Oh, ito, ito. Ito. Oh, shh, ito ka. Ito mahihain ito eh. Hindi ko kayo pagtitipitan ngayon, no, ngayon. Oh, sige, sige. Kanya-kanya po silang ano, kuha. Pag po ganyan, oh. Ito, bagong ampon. Oh, ito. Ampon. Ito sa'yo. Purong ano sa inyo.
Saan galing yan?
Mang Inasal. May nakajackpot po kanina ng Markila. Pinamerienda po, pinakain po ko sa Mang Inasal.
Si Tisoy naghihintay.
Soy, maraming buto sa iyo.
Ah, kailan daw siya? O si Babo rin naghihintay.
Wait lang, wait lang. Masilip dapat sige. Sawa kayo. Yung aming isang marte, nasa wala wala.
Mga walang pangalan.
Mga walang pangalang ampon. Oh, sige, ito naman. Mabugal mo ng malaki. Maliit. Ito, yan, oh, yan, nauna na si ano. Hindi makaantay. Hindi makaantay ang babo. Oh, yan, oh, buto rin sa'yo. Dito madating ng buto. Ito, malupit ito kumain eh. Yan ang buhay niyo na sa amin pagka kayo nagdala pagkain.
Tapos niyan, naagaw pa yung mga pusa ha. Papaluin ko kayo. Pare-parehas yan ha.
Ember.
Tisoy. Pare-parehas Tisoy ha. Walang agawan Tisoy ha. Papaluin kita may kinangagaw. Ikaw pinakamarami. Yan. Tapos na. Miming! Ito, ito. Original! You know. No!
Snow. Alay, nagaw ni Tisoy.
Tisoy!
Tisoy!
Salbahe kang.
Nangagaw ka eh.
Dito ka, sumama ka dito. Ah, dito kay.
Oh, smile sa kanila.
Kaya pinakamatakaw ito eh. Ito, malupit ito. Tignan mo yung maliit. Oh. Si nagpapatalo. Matalas yan. Oh, Tisoy. Ayun.